Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Medyo matagal-tagal po ako hindi nakapag-vlog dahil uh, nasira po ang aking cellphone.
Tawang-tawa si Tatay.
So, ngayon po, gusto ko nang ituloy ulit itong aking pag-vlog para makapag-share po ulit ng mga recipe. Papakita ko po sa inyo yung mga ginagawa namin, mga pan-deliver po. Ito yung aming uh, toasted mamon. Yan, toasted mamon po yan. Pan-deliver namin. Ito yung aming brownies.
Bakit rin ngayon na lang gamit? Dapat
Ah, medyo blurred. Yan, brownies po namin yan. At saka ito. Ayan. Binabalot pa po. Ayan, binabalot po yung toasted mamon. Ito. Mamon stick. Ayan. Tsaka ito po. Chocolate butter cookies.
May expose talaga.
Ayan. Ito po yung aming otap. Ayan, may otap po kami dyan. Yan. Isang tambak po yan, oh. Pan-deliver na po yan bukas. Lahat. Ayan po. No guys, yan yung aming mga ginagawa dito. Yan. Mga pan-deliver po namin. Yan. Tuloy-tuloy lang po ang buhay. Dahil nga nasira po ang aking cellphone, walang maibili kaagad yan. Pinaayos ko na lang din po. Kaya ngayon, gawa ng cellphone ko. Magba-vlog na po ulit ako. Thank you po.